Samantala, kamustahin po natin ang isinasagawang clean-up drive sa isang barangay sa Quezon City. Si Bel Custodio sa report live. Vel?
Rise and Shine, Diane, bagamat mauurong muna ang clean-up drive dahil sa pag-ulan, tuloy pa rin ang aktibidad dito sa Barangay Tatalon, Quezon City. Layon to na makatulong sa pagbabawas ng basura kasunod ng matinding pagbaha noong naralasa ang Bagyong Carina. Lubog sa baha ang ilang lugar sa Metro Manila, kabilang ang Quezon City, matapos manalasa ng Bagyong Carina 2 linggo na ang nakararaan. Isa sa pangunahing dahilan, baradong drainage dulot ng nagkalat na basura. Kaya naman nagsagawa ng clean-up drive sa Barangay Tatalon ang nasa 150 miyembro ng World Mission Society Church of God, katuwang ang Quezon City Government, QCPD, Barangay Tatalon at Barangay Quirino para tulungan ang mga apektado ng Bagyong Carina.
Sobrang lala po talaga ng mga piles of garbage na nasa daan. So, hindi po talaga siya kaya ng isang tao lang. So, kailangan po talaga tulong-tulong po yun sa pag sasaayos. Indirectly, sa pag-gather po ng mga solid wastes na to, nakakatulong nga po tayo to mitigate the climate crisis.
Kaninang alas 7 ang panimulang programa na sinundan agad ng clean-up drive sa Barangay Tatalon. Ayon sa nasabing organisasyon, tuloy-tuloy ang mga programa nila para labanan ang climate change sa pamamagitan ng Global Hope Supporters Program. Binubuo ang programa ng 260 chapters sa Pilipinas na nangunguna sa mga aktibidad para pangalagaan ang kalikasan. May 10 Korean National Volunteers din sa nasabing clean-up drive. Bukod sa tree planting or bukod sa clean-up drive, nagsasagawa rin ng organisasyon ng tree planting activities at ilang mga environmental awareness seminar sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bel Custodio.